Di ba kinuha natin yung motor ko na nakaraan, bago?
Oo.
May pinagsabihan ba kayo?
Wala.
Si Chief, lumabas ngayon, nasa all day.
Oo, bakit?
Naglakad lang. Di ba malayo-layo yun, tas ang dilim?
Sita mo kayo, sita mo.
Hoy! Stoy! Hoy! <laughs> Susi ng bago nating motor. Ayan. May naisip tayong kalokohan ngayon. Uy, sino to? Bert? Ah, sipag ah!
Ba't nakangatawa na naman?
<laughs> Saktong-sakto ah.
Oh.
Hindi, may naisip kasi akong kalokohan eh.
Ano naman yan?
May...
Uy, ayoko sa mga kalokohan, Jay.
<laughs>
Ayoko sa mga kalokohan.
May... Di ba kinuha natin yung motor ko na nakaraan, bago?
Oo.
May pinagsabihan ba kayo?
Wala pa.
Dito.
Wala pa.
Ang nakakaalam lang, si Mola, ikaw, si Kalabaw, tsaka ikaw, tsaka si Sob.
Si Kuya. Oo. Si Kuya, oo.
Oh. Eh, si... Si Chief, lumabas ngayon, nasa all day.
Oo, bakit?
Naglakad lang. Di ba malayo-layo yun, tas ang dilim? Oh. Parang naisip, <laughs> naisip.
Ay, Jay, alam ko na. Jay, alam ko na nasa isip mo, Jay.
Parang gusto kong pag-trip. <laughs>
Gago, tropa ko si Chip eh.
Ha?
Tropa ko yun.
Uy, bakit? Pwede naman natin sabihin, susundin lang natin. Magsasama pa ako ng isang motor. Yan, parang nakasunod lang sa likod.
Ah, pwede. Pwede. Sige. Gusto ko mag-helmet na rin tayo.
Oh, hindi niya. Hindi na kailangan mag-helmet. Tinan mo, ayun oh. Oh. Madilim doon. Tas hoodie.
Oo.
Ayan, tas ikaw dito ka sa likod ko.
Oo.
Bibidyo ka lang. Sabihin natin, shh, hoy.
<laughs>
Hoy. Hoy, saan punta? <laughs> Tapos ang laki ng bike na gano'n.
Oo, pwede.
Hindi natin anong gagawin ni Chief.
Pwede. Ah, sige.
O tara, hanap tayo ng kasama natin dito. Uy, ito, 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 ito si Jello.
Diyan si Jay, oh, si Jay.
Lo, may gagawin ka? Sama ka sa amin, sunduin lang natin si Chief.
Wala naman Kuya C J. Tara, Kuya C J.
Ano bang motor available?
Hindi lang.
Ito yung green air.
Ito na lang, oh. Ito.
Ito, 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 yun.
Yan, yung Aerox ni Sob. Di, pero kasi ako naisip na kalokohan eh.
Ano yun, Kuya C J?
Ay, hindi mo ba nakikita pala
Hindi
Hindi pa, hindi niya pa,
yun? Hindi
pa, di ko pa
hindi niya pa alam.
ba?
nakikita.
Ano yun eh, bumili kasi, may binili kasi akong motor. Tapos, susurpresahin lang natin si Chief.
Anong motor ba yan, Kuya C J?
Medyo ano lang, kakaibang motor <laughs> yan.
Parang exciting yan, Kuya C J, ah.
Magtitripan lang natin si Chief, susundan lang natin. Pero susunduin na rin natin. Kasi ang dilim sa all day eh, naglakad lang siya mag-isa eh.
Madilim. Oo nga, madilim talaga dun.
Oh.
Nakatakot nga dun maglakad eh.
Okay, ano?
Tara na, baka mauwi na
Punta
Tara, tara, tara.
yun.
tayo dun sa hideout.
Oo.
Kasi natago yung motor eh.
Tara,
O, tara.
Oh, makikita mo yung tinago motor.
tara, tara, Kuya C J. Exci- ex- excited na din ako makita motor mo eh.
<laughs> Tara, tara, tara. So yun guys, update na lang namin kayo kapag ka nandun na kami sa motor in three, two, one! So yun guys, yan, nandito na kami. Ayan oh, si Jello, ano masasabi mo sa bago nating motor?
Kuya C J, apakaganda naman yan. Apakalaki oh.
Angas, no?
Tignan mo, magkano kaya yung mga ganyang motor?
Hindi, ano lang yan, sakto lang. Yan, titingnan natin ano magiging reaction ni Chief. Kasi sobrang dilim doon, di ba?
Panigurado magugulat yun.
Nakakatakot yun.
Natakot yun.
Tapos hoodie lang tayong ganyan, no?
Oo.
Tapos eh, may maliwanag yung motor, di tayo makikita nun. Oh, ikaw sunod ka lang, mga bandang likod, likod ka lang para hindi ka niya mapansin.
Matik, matik. Oo, oh, sa likod lang. Likod. Oo. Pwede.
Ta para pag nagalit siya, papapuntahin kita, sabihin natin, susunduin lang talaga natin siya.
Mm.
Pero tingnan natin ano yung magiging reaction.
Ay, natakot yun.
Kabado yun eh.
Takot pa naman yun.
Kabado pa naman sa dilim yun. Takot na takot yun.
<laughs> Tingnan natin kung sa camera lang matapang si Chip. Tingnan natin guys. Update namin kayo. Ayun na, ayun na. Da da dahan-dahan lang tayo.
Jay, si Chip, Jay. Jay, si Chip. Dandanan mo lang.
Dahan-dahan. Kita ba sa camera? Ang dilim kasi.
Kita ko, kita yun. Sige mo, sige, maglakad.
Ayun, malakas naman.
Sige mo, maglakad.
Malakas naman ilaw natin. Ayan, sundan natin mabagal. Ito lang, sa likod lang tayo.
Ano mo sa likod?
Ah, puta, lumilingon.
Likuran mo lang. Likuran mo lang.
Lumilingon-lingon, oh. Ah, gumigilid pa. <laughs> Hindi tayo nakikita. Hindi tayo nakikita. Ah, gago.
Sita mo kayo, sita.
Hoy! Stoy! Uy, gago, tumakbo!
Uy! Huli mo! Uy!
<laughs> Ang bilis!
Uy! Uy!
Ang bilis, gago!
Uy!
<laughs> Chip!
Uy!
Chip! Chip! Kami sa Chip!
Takalin nyo.
<laughs>
Chip!
Ba't ka tumatakbo?
Ba't tumatakbo ka?
Ano ewan ko eh.
Ba't tumatakbo ka?
Hindi ko naman kayo kilala eh.
Dahil susunduin ka!
Anong hindi kilala?
Puta ka na mo libag.
<laughs>
Kayo na motor yan.
Hindi, bagong bili ko. Isusunduin ka lang naman namin eh. Ba't ka natakbo?
Kaya natakbo eh. Nakatakot dito. Dilim-dilim mo sa street.
<laughs> Anong oras na nagja-jogging ka ba? <laughs>
Jogging. Ayaw ko pera ng motor dun eh. Bibili ako rito sa all day eh.
Oh, susunduin ka na nga namin. Ba't tumatakbo ka pa?
Oo nga.
Kung tumatakbo eh. Hindi ko naman, hindi ko nga alam kung kayo yung nasa likuran ko kanina eh.
Ayun o, kasama namin o si Jello.
Ay, si Jello, oh.
Tinan mo, ayun si Jello.
Ay, si Jello.
Businahan natin o. Ayun o, oh.
Oh.
Susunduin ka lang namin.
Ay.
Naglalakad ka. Ang dilim-dilim kasi dito. Tinan mo, hingal na hingal ka tuloy.
Gagi, tumakbo.
Ako tumakbo eh. Alam nyo.
Grabe pala sports mo eh. Chip eh.
Ah, gago putang ano mo rin lagi Jello ah.
Jogging sa gabi. Dito ka na, sumakay ka na.
Dito ka na.
Mapagtripan ka pa dyan eh.
Tanga eh.
Ang angas-angas mo pa maglakad.
Natakot ka, natakot ka, Chief.
Oo.
<laughs>
<laughs> Hindi.
Gago ka lang kung sino eh.
Ah, hindi, ah,
Tapos bago yung motor oh, kanino motor yan oh?
Sa kanya yan, oh.
binili ko nga nung nakaraan.
Uy. Kay C J yan.
Nasa hideout lang to para talagang prank sa inyo. <laughs> Eh, ikaw ang napili. Sorry na. <laughs> Tama na. Hindi.
Tama na,
Sumakay ka na.
Ililibre na lang kita, Chip. Oh, bibila ko rin mga tropa mo. Bibilan din natin mga ganggang mo.
Oh, pambawi.
Uwi mo kami ha.
Oh, sige.
Pam pambawi, Jay. <laughs>
<laughs> Ay na. So, ayun guys, hindi ko alam kung nakikita kami. Pero ayun, sorry, Chip. <laughs> Sorry, Chip.
Naisahan ka namin.
Tanga na.
<laughs>
Pagod ako ron ah.
Ingal na ingal.
kabado, kabado, kabado.
Tak takbo siya eh.
Dalawa, lakas ng dibdib na yun.
Tatago sana ako ron sa may bahay, oh, hingi akong tulong. Hingi sana akong tulong talaga ron.
Gag Gago ka, tumakbo ka nga sa gilid eh.
Oh, hingi akong tulong doon eh, sa may bahay doon oh.
Gagi, susunduin ka lang naman.
Eh kung ibang tao, mangyari pa sa akin.
Susundin ka lang.
Sabagay, tama naman.
Oh, pasensya na, pasensya na.
Sorry na,
So, sorry,
Sorry, sorry.
sorry, Chief.
Chip. Sorry, Chip. Oh.
Tanga na, kinabahan ako ron ah.
<laughs> So, yun guys, <laughs> napaprank natin si Chip. Huwag ka babawi ah.
Oh, hindi eh.
Yan, walang bawian, walang bawian yan.
Oh, hindi. <laughs> Yun lang guys. Bye!